Ah. <laughs> Nakakuha din ng pangulam. Ayun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. At so, sa video ito, bali, naghihintay kami dito. May nagpapatuyo. Ayan. Ayan, sila parang Dennis, nandiyan sila. Ayan, kasalukuyan nilang pinupukot. Pinupukot nila yung maliit na lang na tubig. Ayan, naghihintay-hintay muna kami dito na signal ng mayari. Tapos bababa tayo mamaya. Ayan, kasama din namin yung anak ni parang Dennis yun, oh. Hintay-hintay lang tayo, baka makakuha tayo ng pangulam dito. Marami daw mga dalag tsaka ito. Yan ah. Abot mo na lang dito. Meron dyan. Tatlo. Yan. Meron dyan isa. Isa pa. Yan. Di na tayo bumaba mga kabida. Ayan oh. Inuli lang ni parang Dennis. Eh, tinatapon lang dito. Yan. Bali alis kasi ako. Di na ako pumunta para hindi na tayo magkaputik. Yan. Meron pa dyan. Yeah, meron pa dyan. Banda dyan. Yan. May inagis dyan papa mo. Dito mo. Yan. Meron pa dyan isa. Oh, nakarami din. May pangulam na rin. Malalim. Yan, si parang Dennis nandun. Ang Oriente. May ipon pare. May ipon. Ha? Ipon, meron. Yun, tilapia oh. Hindi na ako bumaba eh. Ayun, tilapia na naman. Ay, ito. <laughs> Nakadali ng ito. Ay, putik. Nakadali pa ng ito. Meron pa rin natira.
Yun, tilapia! Tilapia! Ano mo na? <laughs> Nakakuha din ng pangulam. Hindi na ako bumaba eh. Ang dami nila oh, mga kabida. Punong-puno. Nakadami din oh. May pangulam na din. Yan oh. Ha? Malalim. Yun, Je. Ay, wala. Wala ko meron. Di ganong karamihan yung isda, mga kabida. Sobrang dami kasi ng tao yan oh. Yan, napapansin nyo yan, pinagkaguluhan yung natitirang isda. Yan, pati si Parang Dennis, nandyan din. Yan. Doon sa dulo, naghahanap-hanap pa rin sila. Ayan. Yung anak ni Parang Dennis naman, naghihintay siya. <laughs> Wala na, nag-stack up na sila. Hindi na gumagalaw. Ibig sabihin, kukunti na, wala nang isda. Yung ito, nawala. May ito daw kanina. Hey! May pangulam din, siguro nasa 8 piraso. Tilapia at saka isang ito. <laughs> Hindi na tayo bumaba kasi kakunti na yung isda. Kukunin ko pa kasi yung mga upuan tsaka lamesa na pinarkila ko mga kabida. Para di na ako mag-BS. Total, ayos na din. Nakahuli na rin ng pangulam si Parang Dennis kahit nandito tayo sa taas. Kahit di natin nakuha na ng video na malapit. Wala na, di na gumagalaw yung mga tao. <laughs> Nakatayo na lang sila. Siguro nagtitingin kung may gagalaw pa na isda. Yan, nagtsatsaga pa rin si Parang Dennis dyan. Oh. Kung may ipon siguro, pwede akong bumaba dyan. Kaso mukhang wala eh.
Wala na. Nagpahinga na si Parang Dennis. So yun mga kabida, dito na tayo sa bayo. Bumili ng gulay si Mrs. Kabida. Tapos pinipirito na niya yung tilapia. Ayan o. Ito na itong dalawa. Yan. Tapos igigisa naman itong gulay. Lalagyan mo lang ng tawag nito, chicharon, no? Chicharon. Tapos sibuyas bawang. Gisa lang. Ang pares dito sa mga tilapia namin na nahuli. Ayan. Kagagaling ko lang ngayon naman na ako nag-deliver ng video, okay, kaya si Miss Kabida na muna yung magluluto. Bali, 4 na piraso to. Yung isa, hindi pa linuto ni Miss Kabida. Okay. Salita.
Bawang, bawang, sibuyas. Ayan. May sabaw na. Kumalo. Lagyan natin ng tubig. Takpan muna natin. Takpan! Takpan! So, yun. Malambot na. Lalagyan natin itong chicharon. Sarap din to kasi ano lang siya. Simpleng luto. Gusto ko lang ng gulay. Ayan. Try nyo din to sa sitaw at talong. Masarap siya. Ay, sitaw at kalabasa. So, yeah. Takpan muna natin. Maya-maya, pwede na tayong kumain. So, yun. Luto na siya.
Yan. Pwede na tayong kumain.
Ayan mga kabida, bago tayong gupit oh, kakagupit lang natin kanina. Yan, tinawag natin si Baby Kabida oh. Shoutout ka naman, lagi kang hinahanap sa amin.
Shoutout po.
Harap ka doon.
Shoutout po.
Lagi siyang hinahanap, hindi natin nakakasabay palagi kumain. So yan, ngayon, kasabay natin. So, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa bigay niyo pong kaligtasan sa aming pangisda kasama si Parang Dennis at yung kanyang anak. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. Kain tayo. Ano ito?
Tilapia. Favorite tilapia.
Tayo ng gulay. Kain po tayo mga kabida. Unang subo. Para po sa inyo. Kain po tayo. <laughs> Okay. <laughs> Sarap ng gulay, manamis-namis. Bago na.
Oo.
Fresh pa.
Napogi.
Fresh pa, no?
Ganyan na lang pagluto.
Mas masarap pa yung ganyan. Yung simpleng gisa lang. Okay na ba mag-vlog si Miss Kabida? <laughs>
Hindi pa marunong.
Hindi pa sanay.
Kakain lang. <laughs>
<laughs> Sarap ng gulay, ah. Kailangan pala magtanim ako nito. Mabilis tumamunga eh.
Sitaw.
Sitaw. Magtanim ako. Pero kailangan bumili ka ng tulos. Tulos lang yan. Hindi naman binabalot. Kahit ilang piraso lang.
Ayun po. Namiss ka ng mga viewers, hindi ka nagpapakita. <laughs>
Bakasyon. Ngayon lang po umuwi.
Nagbakasyon siya. Sarap ng gulay, no? Mga ganito, okay na yun. Huwag lang gaano lalambot.
Half cook lang talaga. Pag malambot ng malambot.
Di masarap.
Ito, ano na. Ano pa?
Ang kanin. Sarap yan. Sarap yan.
Ikaw.
Sasandok. Walang ganong isda yung pinangisda namin. Naubos. Kaya di na ako bumaba. <laughs> Tapos may lakad pa ako, kaya di na ako bumaba. Yung mga lamesa. Upuan. Tapos ko nang deliver tayo ng video, okay.
<laughs>
Masyadong busy rin.
Maanghang.
Mangang.
Gusto kasi niya, lagi, maanghang yung sausawan.
Paano sa akin, no? Malapit na ng pasukan. July.
Ano?
July ano?
30.
Na?
30. Uy. 30 o 29?
Enroll 12.
July 12.
Yung enroll.
Oo.
Enrollment.
Ubus yung gulay ah.
Kuha pa din.
Kuha pa ako.
Kinain mo na yung sili.
Mangang. Panalo. Gusto sumama sa amin si yung anak ni Parang Dennis. <laughs> Mangisda.
Ano yung maliit?
<laughs> Yung bunso niya. Natuwa. <laughs> Nababaw siya sa putik. <laughs> Siya yung pinapulot ko ng mga isda.
Gusto niya ano, putik na.
Oh, gusto niya mag-adventure. Sumama sa amin. Panalo. So yan mga kabida, bali mag shoutout tayo. May pinapa-shoutout si Ma'am Mariski. Yan. Pinapabati niya ng happy birthday si Ma'am Rosario Mila Cañas. Yan. Happy birthday po Ma'am Rosario Mila Cañas.
Happy birthday po, Ma'am Rosario.
Tapos
Shout out.
kay Ma'am Rose Ann Melchor. Yan, kaibigan ni Ma'am Mariski. Siya po yung nagpa-shoutout dito. Shoutout din po kay Ma'am Mariski na laging nanonood sa mga vlog natin.
Shout out, Ma'am Mariski.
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 Shoutout pa tayo dito sa mga comment
Yeah, shout out po.
na merong nagpapa-shoutout eh. Tingnan mo sa mga nagko-comment, merong mga nagpapa-shoutout. Tingnan natin, hindi ko siya na-screenshot eh. Shoutout din natin si Ma'am Ameldin TV Channel, yan. Lagi din nakaantabay sa mga vlog natin. Yan, kay Ameldin Channel.
Ma'am. Shout out Ma'am Ameldin Channel.
Yan, lagi siyang nagko-comment. At kahit nasa trabaho siya, oh, nakakapag-comment pa rin siya. Tapos si Ma'am, ito yung lagi nagko-comment na walang comment mga kabida. Puro thumbs up lang. Shoutout natin si Ma'am Leona Aser. Aser. Yan.
Ma'am Leona Aser.
Yan, lagi siyang ganito yung comment niya.
Okay lang siya. Okay.
Thumbs up lang siya.
Okay.
Yan. Lagi ako na natutuwa dito sa comment niya. Lagi lang ganun. Thumbs up. Di na siguro siya makapag, ang tawag nito,
Pag-message.
makapag-message. Kaya ganun na lang. Kaya salamat po Ma'am Leona Aser sa lagi niyo pong panonood ng mga vlog namin at suporta. At na-appreciate ko po yung comment nyo na kahit thumbs up lang, eh, nandiyan po kayo kada upload ko. Yan, salamat po Ma'am Leona Aser. Yan. <laughs> Yan, tapos kay Ma'am Maria, Epi Panya. Yan, watching from Panya.
Ma'am Maria Epi Panya.
Watching from San Francisco, California.
San Francisco.
Yan. Yan, shoutout po sa lahat ng nagko-comment sa atin, yung mga nagpapa-shoutout. At sa lahat po ng mga nagko-comment. Yan, si Ma'am Ermi Castro. Yan, laging nagko-comment din po yan. Shoutout po kay Ma'am Marites Grempola. Yan, laging nagsha-shoutout.
Ma'am Marites. Shout out po.
Yan. Kay Ma'am Ani Dalit.
Mainit pa.
Yan, shoutout po kay Ma'am Ani Dalit. Kay Ma'am Ledat. Ledat lang yung nakalagay dito. Kay Ma'am Lerma Asadon. Kay Ma'am Pasita Alyasar. Yan, lagi silang nandyan para mag-comment. Si Ma'am Ulieta Kabiling. Yan, laging yung kabalen natin na laging nagko-comment. Shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng silent viewers natin na laging nakantabay sa mga vlog natin. Shoutout po sa inyo. Yan, ano pa tayo ng mga nagpapa-shoutout. Yan, kay Ma'am Agnes Gabrillo. Ayan, shoutout po.
Meron mga nagpapa-shoutout dito eh. Ito si Sir Oliver Balilyaw. Yan, shoutout Sir Oliver Balilyaw.
Shout out, Sir Oliver.
Kay Darwin Bernabe. Yan, shoutout kay Sir Darwin. Tapos kay Ma'am Dolores Dolly Vitor Pinon. Yan. Na lagi ding nagko-comment sa lahat ng mga video natin ina-upload. Todo support po siya. Yan. Shoutout po Ma'am Dolores. At God bless po. Yan, kay Julius Santos. Yan, shoutout. Kay Sir Jesse Tampos. Yan, shoutout po Sir Jesse Tampos na lagi din nagko-comment sa atin. Yan, tapos yung kabalen natin si Sir Eddie. Shoutout po. Na laging nagko-comment. Tapos kay Sir Henry, yan, nagpapa-shoutout din siya. Sir Henry.
Sir Henry, shout out po, Sir.
Kay Ma'am Lorna, yan. Ura, shoutout. Kay Ma'am Flory Banyes Rizal, yan, shoutout. Kay Ma'am Satonaka Emily, shoutout. Yan o, nandito na naman si Ma'am Leona Acer. Lagi siya naka-thumbs up lang. <laughs> Yan, kay Ma'am Ena Rona Res, yan. Kay Ma'am Enay Ronares, yan, shoutout po from Guagua, Betis, Pampanga, yan. Nasa Bahrain po siya. Yan, kay Ma'am Tekya, kay Mami Joe Vlogs, yan, shoutout po. Kay Ma'am Flory Banyes Rizal, yan, shoutout po at kabalin din po natin from Angeles, Pampanga. Yan. Meron mga nagpapa-shoutout dito eh. Hindi ko lang siya yeah, basahin natin yung mga nagpapa-shoutout. Madalang lang tayong mag-shoutout eh. Yan, kay Mavic Espino. Yan, kay Ma'am Mavic Espino from New York, USA. Kay Ma'am Lisa, kay Lucy Alcoriza. Yan, shoutout po. Kay Sir, yung mga nagpapa-shoutout dyan. Yung iba nabasa ko na. Nakakatuwa pag merong mga nagpapa-shoutout.
Yan, tapos kay Kuya Ryan TV. Yan. Shoutout kay Kuya Ryan TV at support po natin siya. Paki-support na din po natin siya. Kuya Ryan TV po yung kanyang channel.
Kuya naman, hindi siya papa, kuya.
Hindi. Tapos si Arbok TV. Yan, shoutout kay Arbok TV. Siya, support din po natin siya. Bali nagba-vlog din po. Arbok TV. Yan, kay Ma'am Marichu Saporna. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Corazon Saldivar. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Mercy Calyado. Yan, shoutout po. Kay Sir William Rangel. Yan, shoutout po. Kay Kate Extreme. Yan, shoutout po. Yan, kay Sir Oliver Balilyaw. Yan, bali na shoutout na natin nata kanina. Para na doble na. <laughs> Kay Sir Julius Santos Vlog. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Gemma Blan. Yan, shoutout po. Yan, bali tapos na po yung mga na-shoutout natin. Siyempre, bago natin tapusin yung video, nais ko muna pong shoutout po kayo lahat. Sa lahat po ng tawag nito, silent viewers natin. Sa lahat ng nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, sa mga solid kabida po natin, sa lahat po ng bago subscriber natin, sa lahat po ng sponsor natin. Salamat po. At yun nga, 14K subscriber na tayo. <laughs> Napakabilis at 14K, 14,100 mahigit na.
14K.
Kaya, oo, wala man siya ba?
Isang buwan lang. Ah, wala isang buwan.
Kaya maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. At ako'y natutuwa na mabilis po dumagdag yung subscriber natin. Siyempre, dahil nagugusto nyo yung mga vlog natin, maraming salamat po at <clears throat> sa suporta nyo. Siyempre, sa lahat ng mga team tanim, shoutout at sa lahat ng suporta nila sa amin, sa atin.
Shout out Team Tanim.
Yan, team tanim. At okay na sila, buo na sila ulit.
Okay na.
Wala naman problema eh. Kumbaga ngayon, ayos na. Lahat ng doon sa mga video nila, yan na lang talaga yung team tanim. Lahat ng mga nandun, sila talaga yung team tanim. Yun na yung talagang tawag doon?
Grupo, samahan.
Grupo. Oh, sila. Sila lang yung nandun na wala nang hanapin pang iba. Yun, okay na sila. At yun nga, gawa na lang ng mga video, content, tapos sama-sama pag may oras, di ba? Ganun lang. Yun nga, maraming salamat sa mga team tanim, lalo-lalo na kay Papa Ryan na lagi nakasupport sa akin. Nandito ako, nandun ako sa Taiwan, nakalagi siyang nandyan at sumuporta sa akin. So, yun.
Shout out, Papa Ryan.
Yan, shout out Papa Ryan. Mag-ingat kayo ni Kuya Alvin at sa lahat ng team tanim. Ingat kayo dyan. Hanggang dito na lang, Miss Kabida.
Hanggang dito na lang. Mainit po. Mainit. <laughs>
Ingat po and God bless. Bye-bye!